18.
18, yun, oh. Oh, may 18,000 siyang na ano, na Laisee.
18.
Sana all. Finally, bubuksan na daw niya yung kanyang mga red packets, Laisee. Kailangan na niya kasi ng pera.
Oh.
Pang tuition fee niya dun sa ano, driver's, ano niya, training niya.
Ano yung ano? Full.
Okay. Kehe, anya ito, nagsugsugal.
Straight.
Baliw ang putik.
Par.
Uy. <laughs> Sira ulo.
Pepito.
Ginawang braha eh.
Ito yung last. Yung binigay ng Emperor dito. Magkano? 100.
Ilagay mo sa tuktok niya. Sa, tignan nga natin.
100. Ito, ewan ko.
Pares-pares.
Yung kwanto eh, sa guttering. 20. Wala na? Ay, 20.
Wala na, <laughs> isa lang.
20. May baliktad. Guttering ulit to. 20 ulit.
20, 20 boy ka lang yata lahat yan. Puro 20 lang naman yan. Paano na yan?
Ay, oo, 20 ulit.
<laughs> Kawawa ka naman.
Guttering.
Puro 20-20 yan.
Oh, 50.
Na-change yung ano niya, cycle niya.
Ay, pakita ko na hindi ko kon. Hindi ko sahod yan. Ito lang, HSBC ko.
Eh.
Yan yung laman niya, oh. Ah, para
Ang tawag nito? Hahabol ka pa sa mga nag-trending nung nakarang check.
oo, makikipag-away ako.
<laughs>
Makikipag-away ako. Yan dyan yung sahod ko.
Yung mga asan yung sahod mo? Patingin. Sana all.
Nabawasan na yan, ah.
Nabawasan na daw yan.
Nagpadala ako.
Ah, okay.
20 ulit.
Yabang ah. Bilisan mo ah. Wala nang battery tong camera ko.
Ito lang, ah. Ang hirap. 20 ulit. Ano ba to?
Pagdating sa pera, dapat mabilis ka.
Oh yeah.
Bawal ang kukupad-kupad.
Oh, ay, binigay yung kwanto.
Para mabilis ka ring, o para mabilis na ang pasok ng pera sa'yo, dapat mabilis ka rin.
Yung pamangkin ni Mudrang.
Alright, that's alright.
Pagdating sa pera.
50. Ay, hindi na makita. Oh. 20. Oh, 20. Magpar sila. Oh, isa yung nagbigay niyan. Oh, ito na. Binigay ni Mudrakles. Ay, nakita na pala yun. Nag-video pala tayo nito.
Oo. Oo. Pero i-total mo na nga magkano lahat na Laisee mo.
Ito yung bigay ni Mudyang.
Oh, ayan na.
Pangalawang kuha ko yung ganito.
Pambayad niya yan sa driver's ano niya, lesson.
Magkano na?
Oh yeah.
Nalaisi ko.
2, 3, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 4, 40.
600, 1, 2, 3,
Grabe, kailangan ba may calculator yan? 2, 4, 40.
300 plus,
Ulo. 2, 4, 40 ko naklakaroon ng mamati.
oo, 2, 4, 40,
Yee, kapoy. Jeez, at least may 2,240. Magkano na sa Pilipinas yun?
18,
18, ganun, oh. Oh, may 18,000 siyang na ano, na Laisee.
18.
Sana all. Oh, happy ka na?
Sabihin mo na lang 2 days to, no?
Happy? Happy?
Kulang.
Dapat grateful ka.
Dapat million.
Okay. Maging anak ka muna ni amo mo. Saka ka magkakamilyon.
Dapat million.
Sorry ka.